Bagsak na building, sino ang may kasalanan? Kung di ka engineer pero alam mong may mali, sino ang mas may kasalanan? Yung hindi nakakaalam o yung nagkukunwaring hindi niya alam? Unang dahilan ng pagbagsak, structural design failure. Siyempre, engineering error. Sanhi, hindi tamang load calculations, maling structural analysis, o hindi pagsunod sa seismic at wind load requirements. Sino may pananagutan? Structural engineers at design consultant na nag-shortcut sa computation, baka may manipis ang developer. Pangalawa, material failure, substandard materials. Ang daming nakaka-relate nito. Sanhi, mahinang kalidad ng semento, bakal o iba pang structural materials. Hindi pagsunod sa specifications. Pangatlo, construction deficiencies, poor workmanship, lalo na kung nagmamadali ang project. Maling installation ng reinforcement bars, poor concrete curing, hindi patuyo ang semento, kinabukasan, buhos na sa next floor. Hindi pagsunod sa blueprint specification o shortcut sa construction process. Sino may kasalanan? General contractor na iniisip lang ang kita. Siyempre, inspector din kasi pumayag sa sa maling proseso. Pang-apat, foundation failure. Sanhi, hindi porket matigas ang lupa, pwede nang magtayo ng building. May ibang developers, hindi na nagpapasoil test. Tapos nagtataka kung bakit lumubog ang gusali nila after ilang taon. Akala nyo ba matibay yan? E paano kung binaha o lumambot ang lupa? Paano kung may fault line sa ilalim? Sino may kasalanan? Geodetical engineer na hindi nag-aral ng lupa. Developer na ayaw na sa mahal na soil test. Panglima, overloading or unauthorized modification. Ito ang classic. Permit ay para sa five floors lang, pero dahil gusto ng mas malaking kita, ayun, naging seven floor. Tapos yung last floor ginawa pang gym. May kasalanan, building owners na gustong masulit ang espasyo. At syempre, engineer na pumayag sa dagdag palapag promo.